Pam, pam. Maya ako. Hmm? Maya ako.
Sina Jazz at Fyang apektado pa rin sa mga naganap noong nagdaang gabi.
Walay da uta.
Tapos na, hindi ko na kaya. Okay lang
Whatever. Ikaw, sa ito.
Okay na siguro yung isang ganyan.
Ang ibang mga housemates tila may hangover pa rin sa nangyaring tapatan.
Buti na lang yung sa round natin, kontrolado tayo. Nag-aalala ako kay Fyang niyan eh.
Ayaw talaga magpatalo.
Tsaka masama talaga. Kasi silang dalawang magkatapat eh. Ba't kasi si Fyang mismo, si Jazz pa pinili niya?
Yun nga kasi siya, siya naman kasi pumili talaga. At alam naman natin na siya at siya din ang pipiliin.
At alam din pati natin kung anong rason.
Mm.
Naalala ko na naman yung dinamay ako ba? Kapal. Ayos. Maglalaban na lang kayo, sinama niyo pa ako. Isa-isa lang nangyari, tinrigger na si Jazz. Ayun, <laughs> nabaril. Kahit naman sabihin natin yung utak, twenties na si, ano, nandun pa rin yung immaturity kay Fyang.
Habang kumukuha ng kanilang supplies, kinamusta rin ni J M si Jazz.
Oh, move on ka na kahapon.
Ha?
Naka-move on ka na? Move on? Parang
Hindi pa rin. Sakit ng ulo ko nga eh.
Kung kaisipin kasi.
Ha?
Ano naman eh.
Si Colette naman ang sumunod na nag-check sa kaibigang si Jazz.
Nasaktan ka din naman ni Fyang. Nasaktan mo din si Fyang. Tapos ikaw nag-suffer ging ana. Deserve niya ba na marinig yun? Kasi sobra na. Pinapaalahanan mo lang sa mama niya. Kung alam ba ng mama niya na ganyan-ganyan yung mga gawa niya. Feeling mo pod nako, ma-realize pod niya na kuan nga tama no, naaman day ko'y manliligaw sa gawas. Dili porkit na sinabihan mo siya na masasakit, sakit na yun sa kanya. May ano din yun na ma-realize niya. Alam ko na na-realize din yun ni Fyang. Kahit ganun yun, na-realize niya yun. Ikaw nga, na-realize mo nga na ma- masakit yung sinabi mo. Nung after na ng pagbatuhan nyo, ang tanong, na-realize ba natin na tama yung binabato natin? Di ba hindi? Kasi high emotional tayo nun. Pag mga ganyan, naranasan ko na din yan yung mga isip-isip na mga ano. Masakit talaga siya sa ulo, literal na masakit. Eh, ano, ilagay mo din sa isip mo na nasaktan ka din. Kaya nasabi mo yun. Nasaktan din si Fyang, kaya nasabi niya yun. Pag okay na, <clears throat> kausapin mo si Fyang.
Thanks, Let.
Ang mga teens muli ring napag-usapan ang nangyaring rap battle.
Sabi niya, proud ba mama mo sa'yo? Lumapit ako ah, sa mukha. Oh, proud na proud nanay ko. Bakit?
Fyang, yung mga nasabi nyo sa isa't isa ni Jazz, yung mga masasakit na salita, sanay ka bang nakakatanggap ng mga ganon?
Kuya, sanay naman ako na nakakatanggap po ako ng mga ganong salita. Pero hindi yung damay lahat. Yung mga sinasabi lang sa akin na masasakit na sa tama, hindi. Lalaki, mga ganong kuya. Pero yung <sighs> pamilya ko yon.
Bilang influencer or content creator, ano ang gusto mong sabihin sa mga taong nakakasakit din sa mga comments?
Ang masasabi ko lang sa kanila is, um, wag sila masyadong manghusga ng tao nang dahil lang sa nakikita nila sa camera. Wag silang masyadong mang sab- magsabi ng mga kung ano-ano, lalo na hindi naman nila kilala kung ano talaga siya. Ayun, kuya, sana wag sila mas padalos-dalos sa mga sinasabi nila, mga sinasabi nilang masasakit na salita kasi kung sila ba gugustuhin ba nila na sabihan sila ng ganun.
Kala ko sasapakin mo siya.
She's still my friend.
Magkahiwalay na pinatawag ni Kuya ang teen at adult housemates sa confession room para sa isang espesyal na task.
Bibigyan ko kayo ng isang tinatawag na Freedom Board.
Oh.
Maaari niyong isulat kung anong inyong mga saloobin, kung anong nais niyong iparating para sa kabilang grupo.
I was so happy po kasi having that board po na ma-write po namin yung feelings po namin and whatever we want to say, they will hear it, they will read it.
Sige, ako na.
Lumakas ah.
Kaya nga.
Ikaw, pwede naman direct doon.
Ay, direct ko talaga.
Ang inyong mga isinulat sa Freedom Board ay makakarating sa kabilang grupo.
Ang halaga ho nito, kuya, syempre hindi ho kami nagkita-kita, hindi pa ho kami nag-usap-usap po talaga, kuya, kaya malaking bagay ho yung Freedom Wall po para malaman ho yung saloobin ng bawat isa ho.
Lagay mo, tambay na nakasando.
Oh, tambay.
<laughs>
Yabmat.
Hashtag tambay.
From tambay na nakasando.
Tambay.
Feeling ko nakaganto.
Ako lagay ko, malaki ulo.
Lagay ko, may-ari ng panty.
Sino sa inyong lima ang gustong pumunta sa kabilang team? At ito ay para dalhin ang Freedom Board at basahin sa harapan nila.
Ako po, kuya.
Bakit mo gusto, Jazz?
Um, because I feel like, kuya, out of everyone also, ako yung pinaka may mabigat na nararamdaman and guilt. The first message is for Fyang. Um, so Fyang, I sincerely apologize for all the things I said to you last. Ako'y.
Umiyak siya. Anak, hinga. Hinga.
Sorry, sorry. I love you all.
Sabi mo ate kung kanino ang galing.
Yeah.
Sobrang halaga po talaga makipag-communicate po kuya kahit lang naman doon po sa Freedom Board kuya para mapahayag po ang nararamdaman.
Oh, they're going out. They're going out. They're going out.
I want it to come from me and not to the four of them po, kuya. Especially yung kay Fiangi. And as an ate, I think I need to step up. Especially nang kasi kaharap ko yung teens, kuya. So we were tasked to do a freedom wall that we can write anything that we want for the teens. So I'll start with Binsoy.
Kai, that's, that's bonkers, bro. bro. And J P, sugar mo ha. Muha ka sa akin. Rain, Chane, hiram ako. Kai, kilay mo ha. Muha. Jaren, it's a dream come true. Sleep over!
From J M.
For Fyang naman po, it's always mind over heart kasi pansin ko masyadong naging mabigat yung sa kanila ni Jazz. Eh, sana ho maisip niya na para lang ho sa task yun at hindi ho personalan.
Um, from Colette.
Okay lang na tripan mo ang lahat ng panty ko. <laughs> Hahaha. I love you, I miss you. Hashtag wag niyong galawin ang panty ko. Hashtag nagmamay-ari ng panty sa C R. I miss you all, Colette. Tapos, Rain and Kai, forever little sinigang P B B mix.
And then lastly from me, um, sorry to you all. Wanted to hug everyone yesterday. To Jaren, I miss you, Rar. Reyna and Keisha, I miss you both so much. I miss our routine, Chica Soonest, my little sisters. J P, I miss you. Sana di ka kumakain ng madaming sweet. And lastly, to Fyang. Fyang,
Fyang, I ser- sincerely apologize for all the things I said to you last night. From the start of this challenge, I have been told to stop focusing on the team's feelings and also focus on ourselves, because we are also at stake. I knew you are strong-willed and won't back down, but I had to keep a straight face so I can help our team win. I have no words to describe how sorry and how guilty I am. How sorry and guilty I am until this moment. I just got happy because we got closer last week. But after last night, I feel like I threw it all away just for this task. I am really sorry, Fyang. I hope you'll have the heart to forgive me. If it was only me who would be at stake from last night, I would have given up already. And I wouldn't do the task anymore. I'm deeply sorry. And I love you, Fyang. Once again, I am truly sorry for all the things I said and if you felt disrespected. I'll give you time. I'll give you time, but please know that I'll be waiting with open arms. Hugs and kisses. I'm sorry, Fyang.
Sugar mo.
Bye, Ate Jas. I miss you.
Miss you.